Hi guys! Ito yung first time namin magka-camping. Pupunta tayo ngayon sa Luklukan Camp sa Tanay Rizal. Let's go! May dala kami mga pagkain. For the first time, ito try natin magluto ng tomahawk. Wah. Tomahawk steak. Tapos may dala kami mga food from sa bahay, yung mga carbonara.
Ay, di natin nadala yung ano.
Anyways, let's go!
Sa tao ba to? Ako ganito sa'yo lang.
Pagkatapos ng mahabang road trip sa Marilaque, ayan, magle-left na tayo dito sa Santa Ines Road. And bago kayo makapasok dyan, hihingan muna kayo ng environmental fee na 50 pesos. Patag naman yung daan dyan, may konting rough road lang pero kaya. Kaya nagustuhan ko din tong Luklukan Camp kasi walang river crossing and very convenient lang. Ayan, may madadaanan kayong mga sari-sari store, mga bilihan ng mga prutas in case na may nakalimutan kayo. Tulad namin, <laughs> nakalimutan namin, wala kami dalang mantika, wala kami dalang asin. So, paano na yun? Ayan, buti na lang nakabili na kami. Nakabili kami dyan ng mga kailangan namin. At ayan, papasok na tayo sa Luklukan Camp. Grabe, na-excite na ako. Sobrang ganda. Like, katabi mo talaga yung river, tapos convenient lang niya. Pwede kayo mag-park sa tabi mismo nung tent ninyo, tapos kaharap niyo yung river, tapos pagising niyo, nature. Wow! Ang ganda. Tapos ayan si ate, tatanungin lang niya kayo kung meron kayo reservation and magre-register lang. And hahanap kayo ng spot. Since 4:16 na kami dumating, medyo puno na sila dyan. So, yan na lang yung saktong spot na available. And nag-set up na kami ng tent. So, first time namin itatry itong tent na nabili namin sa Shopee. And una, hindi ako naniniwala sa mga automatic tent kasi first time talaga namin mag-automatic tent. Yung dati pa eh, isusuksok mo isa-isa, yung ganyan. So, medyo mahirap yon. Ito, wala pang 2 minutes sa setup na. And na-test namin umulan, hindi kami napasok ng tubig. Just make sure na nakasarado yung mga bintana. Tapos, may trapal sa ilalim. Tapos makikita nyo, ayan yung taas. Meron siyang net. So, malamig siya kasi makakapasok yung hangin. And pag umulan, pwede nyo lagyan ng trapal sa taas. Diba? Ang ganda niya. Sobrang dali i-set up and very aesthetic. Kaya, guys, try nyo na din. Ayan, no, cute no setup namin. Yan pa lang. Wala pa kami binibili iba, yung mga essential pa lang talaga. So, since medyo gagabihin na, nagmadali na kami para lutuin yung dinner namin, yung tomahawk steak. So, wala siya dito sa vlog na to. Baka sa susunod na vlog, pakita ko yung mga kinain namin during our camping. Pero, ayan, nagmamadali na kami kasi baka magdilim and halfway through ng pagluluto namin, inabot na nga kami ng dilim. Di na kami nakapag-swimming. Sayang, pero meron pa the next day. Kayo, saan kayo nagka-camp? Chika nyo naman sa comment section. Bye!